for today's episode, may naisip akong napakasarap at napakasolid na luto sa batok ng baka. Kaya dali-dali ako pumunta ng pampang public market para bumili ng isang kilo. At i share ko sa inyo kung ano ang masarap na recipe para dito kaya tara simulan na natin to mga ka-solid. Pag uwi ko nga sa bahay ay eh, kaagad ko itong inalis sa plastic at tingnan nyo naman ang quality napakaganda, napakasariwa. At bago ko ito hiwain mga ka-solid, buhugasan ko lang ito ng paulit-ulit ng tubig para siguradong malinis. Maraming salamat sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome welcome po kayo dito. At after ko naman itong maugasan na maayo, siwain ko lang ito sa ganito kaninipis. Shoutout kay Raymond Del Mundo ng Mapulang Lupa, Valenzuela. At si Joel De La Peña, Montanong Solano, Nueva Vizcaya. Maraming salamat po sa suporta. At after ko naman itong mahiwa ng ganito kaninipis mga kasolid, gagamitan ko naman ito ng Midhammer Tenderizer para mapabilis ang pagpapalambot natin. At the same time, kumapit din yung lasa sa karne. At pagkatapos ay inilipat ko naman dito sa mas malaking lalagyan na sasangka pa ng pamitan pamintang durog at si bare sa isang kilong karne pala, nga mga kasolid, 12 pirasong kalamansi ang gagamitin natin para saktong-sakto ang asim. At shoutout nga rin para sa mga masisipag nating workers dito sa Pinas at sa ating mga bayaning UFW, magingat po kayo lahat dyan. At after ko naman itong mapusitan ng kalamansi, mga kasolid, lalagyan ko rito ng toyo. At hahaluin ko lang to sa napakalinis kong kamay, syempre. At nagpapashoutout nga rin para si Zel Magada ng Valenzuela City. Bale, ilalagay ko lang muna ito sa rep ng isang oras, balikan natin mamaya. At pagkalipas ng isang oras, start na tayo magprito. At kung umabot na kayo sa part ng episode na to mga kasolid, pwedeng paki pakicomment naman kung takasan ka para malaman kung na so namabot ang video to. Maraming salamat. At ito na nga pala yung huling batch sa na pagpiprito natin mga kasolid. At gamit yung mantikan pinagpirituan pinagprituan, start na tayo magisa ng sibuyas at bawang. At haluwaluin ah, ko lang to hanggang sa lumabas ang napakabangong aroma. At dahil okay na to mga kasolid, dilalagay ko na yung mga pinrito batok ng baka. At sasangkapan ko pa ito ng pamintan durog. At nagpapashoutout nga rin pala si Bet Peralta Bernardo ng Orion Bataan. eto rin pala yung sarap sa niluluto natin mga ka-solid, hihahalo ko yung pinagbabarang kanina bale sinala ko lang to para hindi masama yung mga buto at binuhusan ko nga rin pala ng tubig mga ka-solid dahil palalambutin ko pa ito at babalikan ko kay mamaya pag malambot na at pass forward tayo mga kasolid Pagkalibas ng kalating oras Pwedeng pwede na to At dahil medyo natabangan pa ako Mga kasolid Magaan pa ako ng konting asin At sunod ko na itong lagyan ng sariwang sibuyas At hindi ko na ito tatakpan Hanggang sa medyo maredus na ang sabaw At dahil luto ng aking napakasarap At napakasolid na bistig batok ng baka Magpiplating na tayo At pakirate naman 1 to 10 ang recipe natin ngayon Mga kasolid Marami salamat At syempre dito na tayo sa pinaka exciting part Ang tiki man time yun no kakamahin ko na mga kasolid Tutala ko naman manguubos dito kayo po tayo Sus Mario Josep, kanya mana po. Grabe ang mga solid napakalasa, napakasarap at ikit sa lahat, napakalambot. At siguradong mapapahanap ka talaga ng kanin pag ganito ang ulam mo. At eto nga rin pala yung sinasabi nilang unang kagat, kanin agad. At ipapakita ko sa inyo kung gano'n siya kalambot mga kasolid. You know, walang ka-effort-effort yung paghila. At siguradong lulutuin din ito ni Princess Arby ng Kabuyo, Laguna. At si Butch Villegas na San Miguel Bulacan, marami salamat po. At pag ganito talagang kinakain ko mga kasolid, hindi ko talaga mapigilang sumubo. At sigurado siguradong manguubos na naman ang isang kalderong kanin lamig to kung sakali at bibigyan ko na kayo ng pangmalakas ang perfect bite para dito yung irerekta mo yung baka sa kanin tapos bubusan mo ng napakalasang sabaw sobrang napaka perfect nito makantampu Taksya po na kalasa ng kalasa at kung tiyempong hating gabi nyo naman na panood to mga ka-solid, mag-automatic pansit kanto na lang kayo mga bossing, dapat yung spicy ha. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga walang sawang nagsishare, maraming salamat napakasolid nyo, sobrang na-appreciate namin kayo lahat. Magkita-kita ulit tayo next episode, magluto na kayo ng napakasarap at napakasolid na bistik batok ng baka. Maraming salamat sa panonood, magingat ang lahat, basta kapampangan, manyaman!